Nakapasok na balita po tayo mga kababayan. Inaccurate and misleading. Ito ang tinawag ng Office of the Vice President sa pahayag ni Social Welfare Secretary Rex Gatchalian na tinanggap di umano ng Department of Social and Welfare Development o D S W D mga kababayan ang lahat ng referral ng Office of the Vice President para sa ayuda. Nako po, sa pagdinig sa Senado nitong Lunes, October fourteen, ibinahagi ni Gatchalian bukas at handang i-assess ng kagawaran ang anumang request di umano. With me is Asec Ulysses Aguilar. He's the one that handles the referrals from the Office of the Vice President. Ang sabi niya, wala rin siyang alam kasi lahat naman ng referral daw nila ay malugod naming tinatanggap ayon sa kalihim. Hmm.
Madam Chair, uh, lalahatin ko na ho. Una, hindi ho pinagsasamantala ng D S W D yung, yung pondo ng D S W D para sa taong bayan ho yan. We agree with that. Number two, as we speak right now, lahat ng tanggapan namin nakabukas. Araw-araw may mga lumalapit at araw-araw ina-assess yan ng ating mga social worker. Pagdating ho doon sa investigation na yon, Madam Chair, we yes, Madam Chair, and I will I will report.
Kasi pinangako yata ni Secretary na magkakaroon ng investigasyon tungkol sa mga request ni V P na lagi na lang tinatanggihan.
Madam Chair, I'll report now. Uh, Madam Chair, uh, with me is Assistant Secretary Ulysses Aguilar. He's the one that handles uh, the referrals from the Office of the Vice President. Agad-agad, kinausap niya yung handling officer sa kabila, si Director Norman.
Okay.
Uh, if Director Norman, si uh, Asec Yuli will gladly give the text exchange of text messages.
Okay.
Kasi tinanong namin sa kanya ano ba yung issue para alam namin anong titignan.
Sure.
In fact, ang sabi niya, wala rin ho siyang alam kasi lahat naman ng referral daw namin nila, eh, malugod naming tinatanggap.
Sinagot naman ito ni Baloro mga kababayan at sinabing marami umanong pagkakataong tinanggihan ng D S W D ang kanilang request mga kababayan. Nako po, inahalimbawa ng Office of the Vice President ang paghingi nila ng tulong para sa ilang individual na apektado di umano ang kabuhayan dahil sa Africa, African Swine Flu. Hmm. Anila, hindi umano ito inaprubahan ng D S W D mga kababayan. Dahil ito hindi nagsasagawa ng mass payout mga kababayan. Nako po! Hindi rin umano inasikaso ng regional officers. Hindi rin um, hindi rin umano inasikaso ng regional offices ng D S W D ang ilang ang ilang kliyenteng inirefer ng satellite ng Office of the Vice President mga kababayan.
Nako po, nahahalata na tuloy ah. Okay, to dismiss these unserved clients is to ignore the real challenges many Filipino face in accessing social services. Ayon yan kay Baloro mga kababayan, Director po for Operations ng Office of the Vice President. Mm-hmm. Nako po mga kababayan ha. Sir Rex Gatchalian, mukhang may ano ah, may nag-utos ata na yung Office of the yung Office of the Vice President ay hindi hindi pagbibigyan. Nako po, exciting to mga kababayan. Ano kaya mismo ang sasabihin nito ni Madam V P Inday? Mm-hmm. Exciting to mga kababayan ha. Samantala, eto, eto. Sa isang panayam sa one, one P H, ipiniliwanag ni dating Senador Ping Lacson ang dahilan niya sa pagsali sa senatorial slate ng administrasyon ni Marcos Junior Hmm, ano kaya ito? Tumakbo bilang independente candidate si Lacson mga kababayan ha. Alam naman natin yan. Bagamat kasama siya sa mga senatorial candidate na ini-endorso ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas. Eto, sabi ni Lacson mga kababayan. Basahin natin. Ang tanong, bakit ako nasa admin slate? Ang tanong ko rin is, why not? Coconut. Kasi kung ikaw, iimbitahan ka ng administrasyon, for example, maski hindi administrasyon, may mag-imbita sa'yo na isang major political party na gusto kang gawing kandidato, guest candidate, ay napaka-arrogante mo naman siguro kung tatanggihan mo, di ba? Nako po, giit po yan ni Ping Lacson mga kababayan ha. Mm-hmm. Ano po ang masasabi nyo dito mga kababayan sa mensahe ni Ping Lacson? So, for me, uh, makikita natin mga kababayan na yung administrasyon ni P B B M yung nangligaw mismo kay Senator Ping mga kababayan. Nako po. Hmm, alam kasi natin na si Ping is ano eh, neutral yan mga kababayan. So meaning yung administrasyon ni P B B M kinuha si Ping para magmukha rin silang magandang halimbawa sa mga kababayan natin. Ganun ba mga kababayan? <laughs> Nako po. Eh, imagine nyo na lang, di ba? Si Manny Pacquiao, kahit alam nila na nung nakaraang eleksyon mga kababayan, ay kinokontra si Marcos Junior or yung buong pamilyang Marcos dahil sabi ni Pacquiao mga kababayan na kapag siya yung manalo, manalong presidente ay lahat ng ninakaw daw ng mga Marcos ay kunin niya lahat or hahabulin niya mismo mga kababayan. Diba? So kinuha pa rin nila si Pacquiao para for Mapakita nila sa mga tao mga kababayan na yung kanilang candidate is puro maganda at sikat pa. Kagaya ni Manny mga kababayan, di ba? Mm-hmm. So ano po ang masasabi nyo dito mga kababayan? At eto pa mga kababayan na, eto pa, eto pa. Bilang raw umano ng mga Pilipinong pro-Marcos o sumusuporta sa administrasyong Marcos ay tumaas batay sa survey. Ganun po ba? Nako po, eto panoorin natin itong balita nito mga kababayan ha. Tingnan natin ha. Mm-hmm.
Itinuturing na pro-Marcos ng mas maraming Pilipino ang kanilang mga sarili sa ikatlong quarter ng twenty twenty-four. Batay po ito sa tugon ng Masa Survey na isang independent at non-partisan organization.
Mm. Mm.
Pumalo sa thirty-eight percent ang nagsabing pro-Marcos sila o suportado si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior at kanyang administrasyon.
Mm.
Mas mataas po ito kumpara noong una at ikalawang quarter ng twenty twenty-four.
Mm.
Nangangahulugang
Ang tanong dyan mga kababayan is ilang Pilipino ang kanilang isinurbey? Kasi may nakita akong isang balita mga kababayan na almost one thousand plus lang ata mga kababayan at sa Metro Manila pa ginawa nila ang survey. Nako po, so hmm, kayo na po ang humusga mga kababayan sa one thousand plus na yan. Eh syempre, or di ba nabayaran? <laughs> Nabayaran nila mga kababayan.
itong patuloy ang pagdami ng Pilipinong sumusuporta sa pamahalaang Marcos.
Oh, dumadami daw mga kababayan.
Samantala, patuloy namang nababawasan ng mga Pilipinong sumusuporta sa pamilya Duterte
Nako, nabawasan raw po yung sumusuporta sa pamilyang Duterte mga kababayan. Totoo ba yun mga kababayan? Hmm?
at kanilang kaalyado. Nagtala ito ng fifteen percent, isang porsyentong mas mababa kumpara noong Abril hanggang Hunyo.
Hmm. Hmm, fifteen percent.
Nasa twenty-six percent naman ang kinukonsidera ang kanilang sarili bilang independent o walang pinapanigan. Ginawa ang survey mula August twenty-eight hanggang September two sa pamamagitan ng face-to-face interview gamit ang one thousand two hundred respondents.
Hmm. Mm-hmm. Naniniw- <laughs> Naniniwala ba kayo mga kababayan? Diyan sa survey na yan? Nako po, nako po. Samantala mga kababayan, di pa tayo tapos. Kasi, si Madam Maharlika mga kababayan, binoljak niya yung survey na yan mga kababayan. Eto, panoorin at pakinggan natin mga kababayan. Panigurado marami tayong matututunan dito mga kababayan. Mm-hmm. Si Madam, oh, handang-handa na, okay? Panoorin natin na ito mga kababayan, sabay-sabay.
Okay.
Sabi ng kadyotahang ba-, dapat pala ang ano natin, title natin, ang mga kadyotahang balita, di ba?
Ano, madam?
<laughs> Ang mga nangunguna sa kadyotahang balita.
Naku, madam.
Okay, here.
Tama, tama.
Sabi ng nangunguna na kadyotahang balita, okay.
Sige, go, madam.
Nangu-, okay, nangunguna daw United States.
Sige, sige.
Nakita rin sa survey na isang porsyento lamang ng mga Pilipino ang naniniwala na mapagkakatiwalaan ng Pilipinas ang China pagdating sa national development.
Mm. Mm-hmm.
Okay?
Naku po.
Isinagawa ang survey mula sa September, mula September six hanggang thirteen sa one thousand two hundred respondents.
Mm.
So one thousand two hundred respondents.
Mm.
Actually, itong mga survey na ito, most of the survey firms ay bayad ang kanilang mga kaluluwa.
Mm. No.
Pati yung kipailabom nila, salugsugan mo lang yan ng paldong pera, sasabihin na ikaw ay nangunguna, you know, ikaw ay ganyan. So, dito napupunta ang pera ng bayan sa mga P R firms o mga survey firms na ito para sirain ang isang tao o ang isang, ah, organization. Okay. Sabi ng, ng kadyotahang balita, alright, nakikita sa survey na isang porsyento lamang ng mga Pilipino ang naniniwala na mapagkatiwalaan ng, mapagkatiwalaan ng Pilipinas ang China.
Mm.
Eh, yun naman pala eh. Babalik ulit tayo, mga kababayan, sa kadyotahan ni Lisa at ni Bangag. Wala pala kayong tiwala sa China eh. Okay? Bakit ang kasabwat ni Lisa Tanas at ang pamilyang Bangag ay mga Chinese na smugglers?
Mm.
Katulad na lamang ni Michael Ma.
Nako. Nako, huli ka dyan.
Di ba? Ito yung mga palabas nila.
Madam F L, huli ka.
Eh, ayaw, ayaw pala nyo sa China at hindi mapagkatiwalaan ng China. Bir-, pero bakit pinagkakatiwalaan ni Lisa at ni Bangag si Michael Ma at pinigil pa ang hearing sa Congress at Senate para pag-usapan ang mga Chinese na sangkot sa smuggling katulad ni Michael Ma?
Mm. Mm. Nako.
Kaya kadyutahang balita ito. At bakit, mga kababayan, okay?
Tama ka, madam.
At bakit ang kasabwat ni Lisa, okay, sa pagkidnap ng mga bata mula sa Turkey, ang tatay ay Chinese?
Nako.
Ang nag-fabricate ng story ay Ignes Frost Morn. I wish mabasa ko ng tama.
Nako.
Okay?
Nako po.
One day I'm gonna learn, uh, Francois. <laughs> Fra-, di ba? One day. Okay?
So kung itong pagbabasehan natin ang mga kadyotahang balita, okey?
Naku. Hmm.
<chuckles> Mga kadyotahang balita na 'to actually sa totoo lang, laruin na lang natin kasi malapit na yang mga hinayupak na 'yan. Malapit na 'yan, sabi ko sa inyo kung 'di magurgor si si Bangag sa kaka-adiktos Benedictos niya, gugurgurin 'yan ng taong bayan. Mhm.
Tama. Naku po.
Ito po, itong mga balitang ito ay ano 'to, funded by the Bangag administration para sirain ay sino ba target nito?
Hmm.
Eh, 'di ba mga Duterte?
Hmm, tama madam.
Bottom line, Duterte candidates.
Mhm.
Bottom line, itong mga ano na 'to, itong mga mga kadyutahan ng mainstream media, sabi ko nga sa inyo, anong ma-expect niyo sa mainstream media? Ang perks na binibigay sa kanila ni Bangag, binibitbit sa eroplano. Kahit sila magpunta, may paldo, may payola, ganito kakapal ang payola nila.
Yan.
Okey, mas ma baka isang bag pa yung payola, 'di ba? Pagsakay ng eroplano yung mga jutang jinimis na mga bayarang media, 'di ba, majority, eto sa'yo.
Libre lahat. Hmm.
Yan ang reason kung bakit ang media ngayon walang ginawa kundi yung pagtakpan ang issue ng pagiging otik on authenticated bangag ni Bangag.
Hmm. Hmm.
Hmm, another survey ng P T V four.
Hmm.
Alam niyo, sino ba ang sino ba ang ano dito, sino ang mag nagmamando? Si Lisa Tanas yan. Lahat sila bangag. Okey, sabi pa ng sabi pa ng, ah, another survey, imagine mo sunod-sunod. The same day to, ah, the same day article.
Hmm.
Mhm. Okey, sabi ni mag-comment ka diyan para basahin natin. Choppy ba ako?
Sige po, madam. Okey naman po, madam.
Okey, hayaan mo na palangga.
Hmm.
Da sabi ni Sky, dapat natanong, masaya ka ba sa napakamahal ng bilihin?
Naku.
Exactly. Yan dapat ang mga survey, hindi mga China-China. Galit pala kayo sa China, palayasin niyo lahat ng Chinese sa Pilipinas.
Naku.
Kung yan ang gusto niyo.
Na
Palayasin niyo lahat. Yang mga media, alam niyo kayo mga Chi businessmen, mga palangga ko, mga Filipino-Chinese, huwag niyo 'to suportahan itong mga medyang ito. 'Di ba madalas nanghingi sa inyo yan ng payola?
Naku.
Nanghingi sa inyo yan, nanghingi sa inyo ng pabor. Yung mga matitinong Chinese, ha, yung wag lang yung smuggler. Itong mga media na ito at itong bangag na ito, wag na kayo magbigay ng, well, alam niyo na yon, okay? Sabi ni Vega War, "Madam, it's because Warren wants kasi Ang hate China campaign ng Jamaica, okey?
Nak
Hindi war no ones or military and presence nila Michael Ma and other Chinese friends si Jazz.
Hmm.
Ayun na nga, yun ang campaign nila.
Nako.
So campaign nila sirain ang Chinese para lumakas dito sa bayan ko.
Kaya pala mga kababayan.
Pero hindi alam ng pala, well, for sure alam na, ng palangga kong mga Amerikano, ang gobyerno ng mga bangag ay naglalaro sa dalawang o namamangka sa dalawang ilog.
Sa dalawang ilog, nako po.
Okay?
Tama ka dyan, madam.
Kumukuha ng support from my country, okay? Para what? Okay? Para sa kanilang interest. Then, at the same time, nakikipagsabwatan sa mga illegal na mga Chinese businessman o mga smuggler katulad ni Michael Ma.
Hmm. Nak nako po.
O di ba namamangka sa dalawang ilog? Mga palangga. Kasi ganito, kajuta. Okay. Sabi ni Sofa, maasahan pa po kaya natin ang ating A F P? Ah, that's a really good question, no? Alam mo, yes, yung mga matitino. Marami namang matitino na A F P. Pero sa ngayon, ayan, o A F P, Armed Forces of the Philippines. Maasahan, pinagdududahan na kayo ng taong bayan. Well, yung mga hindi umaalma dyan, yung mga nakikinabang, yung mga matataas na general.
Hmm.
But sooner, you'll never know, baka ma-fed up na sila at salugsugin yung kipay ni Lisa, edi tapos na sila. <laughs> Tapos na yung kadyutahan nila.
Nako po.
Alright? Hmm.
Nako.
Bangag must oust, sabi ni Ray. Sabi ni, hmm, sabi ni Imelda Marimia, papayag ba kayo na magpulburon hair follicle test si Bangag? Diyos ko palangga, matagal na dapat yan. Hindi, ang tanong, papayag ba tayong magtagal pa yung mga yan? Yan ang question.
Tama.
Of course not.
Tama, madam.
So you have to get out from your kabahayan. So sa Friday, every Friday, mayroong pagtitipon sa EDSA.
Friday. Hmm?
Okay? Sumali kayo, sumama kayo ng bonggang-bongga kung gusto nyong mawakasan ang bangag para i-express ninyo ang inyong mga saloobin.
Mhm. Mhm.
Sabi nga ni Rebecca Ogata, desperado na sila. Okay, next tayo. Sabi ng P T V, ng mga bangag sa P T V, breaking news.
Hmm.
Nag-comment ako dito eh. Excuse me.
Sige, go, madam.
More adult Filipinos now identify themselves as pro-Marcos based on the, as pro-Marcos based on the OCTA research.
Hmm.
Second quarter, tugon ng Masa Nationwide Survey conducted from August twenty-eight to September two.
Nak nako.
Anong anong breaking news? So mas marami na daw na mga adult na ating mga kababayan na sinasabi nila na sila ay pro-Marcos base sa research. Tapos sabi dito, sabi ko sa inyo magkarugtong yung kadyutaan nila eh.
Nako.
Meanwhile, those who are pro-Duterte continued to drop, while twenty-six percent of adult Filipinos now identify themselves as independent.
Hmm. Drop. Nako.
Mga kababayan, okay, hanapin ko lang. Akin, na-screenshot ko yun. Itong, itong, alright. Mm-hmm. Itong kadyatahan ng ano na to, natin sa P T V four.
Nakakatayong bangag mga kababayan.
Tingnan natin kung ano na yung sinasabi ng tao doon sa comment ko.
Hmm, sige po, madam.
Ang dami nag-comment doon na nakita ko mga personality.
Sige po, madam.
Okay. Tignan natin kung ano sabi ng taong bayan.
Sige, go.
Alright. So that was yesterday.
Mm-hmm. Makinig tayo mga kababayan, ha.
Hmm.
Sige, go, madam.
Hmm, puro kadyutahan yung alam ng mga to. Oh. Mm-hmm. Tignan natin. Sana hindi nila binura. Kasi ang hilig nila magbura ng mga ano natin.
Mm.
Ah, tignan natin dito sa signal kung anong sinasabi. Okidoke. Ha, dami kasing message.
Hmm?
Okay. Ang daming mensahe ng bayan. Wow, tignan mo, oh.
Nako po.
Itong si Espinosa, si Kerwin Espinosa, may kaso palang homicide ito. Ay, let's talk about that later.
Nako.
Tignan muna natin tong sinasabi ni ano. Ah, ito, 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 ito. Alright.
Sige, go, madam.
Okay. So, nag-comment tayo doon, di ba?
Mm-hmm.
Okay. Yun ang sabi ng P T V four na ma-, majority or more adult Filipinos daw na na-identify nila na sila ay bangag supporter. Ay, natawa si Sas.
Mm-hmm.
Tignan natin mga personality na kakilala ko. <laughs> Imagine niyo mga kapalangga, out of six hundred seventy shares ng kadyotahang bangag na gobyerno, okay, twenty-nine point six thousand na mga commenters ay humalakhak.
Nako. Mm.
Yung nag-love, two hundred thirty-eight, kakarampot.
Nako. Mm.
Pagsama-samahin natin yung nagla-love at nag-like. Ang nag-like, one point two. Okay? So, one point two plus two hundred thirty-eight, that's one point four. Wala pa ngang one point five. O, isama na natin yung one point two, isama natin yung nag-care. O, one point two to thirty-eight plus twenty-eight, okay, fifty, sixty-six. O, wala pa nga, i-round off na natin. <laughs> I-round off na natin sa one point five.
Na natuwa over sa twenty-nine point six na naghalakhak.
Mhm.
Ngayon nag-comment ako, aba, nine hundred forty na pala yung aking comment. Ang sabi ko sa mga yawa na ito, sabi ko, Julul, more adult Filipinos now identified Marcos Junior as addicted to polvoron based on the authenticated video made by a forensic expert in America.
Hmm.
And that's factual, darling, okay? Meanwhile, the pro-Duterte supporters continue to be strong based on the genuine reactions on social media. It's true. Kasi imagine nyo, P T V four sa gobyernong bangag yan. Hawak ng gobyernong bangag.
Tama.
Genuine yung halakhak. <laughs> Then sabi ko dito, another meanwhile, those praising Marcos Bangag Junior are trolls. Hindi nakayanan ng trolls ni Bangag para i-control ang genuine reaction o yung mula sa puso, tapat.
Tama, madam.
Okay? Tapat na paghalakhak ng taong bayan. Nakita niyo to, Bangag? Alam niyo, kaya hindi totoo yung survey nila na ang Philip, ang, ang seventy something, how many percent ang sinasabi nila or majority or more adult Filipinos na ina-identify nila ang sarili nila as bangag supporter. Kasi dito pa lang mga palangga eh, mga kababayan.
Nako po.
Okay? Doon mo pa lang makikita. Kanina na-round off na natin, one point two to thirty-eight, lahat pinagsama na natin yung nagalit, humalakhak, ang napawaw at ang umiyak. <laughs> Okay? So, wala pa. Todo na natin, two K over sa twenty-nine point six na organic reactions.
Okay.
So, meaning, mga kababayan, na fact-check kaagad ng mga netizens like you guys ang kadyotahang balita ng Jutang Jenemes.
Nako po.
Drama lang yan, sabi ni Jonada. Ayun na nga, exactly, my darling. So, see? See that, mga palanggingging?
Nako po.
Hmm.
Hmm, ang sarap naman yan, madam.
Basa tayo ng komento.
Huli, madam. Yung survey nila.
Okay.
<laughs> Nako po.
Sinong kajok-jokan ni Lisa? <laughs> Sabi ni Joanne Masipag. Di ba yung certain Dasa nga? Hindi ko alam kung anong pangalan. Basta chinukchak. Nahuli ng Jowars na bumubukang bangkang kang si Satanas.
Nako po, mga kababayan.
Hmm. Di ba? Ayon.
Huli.
Di ba? Mismo. O, balikan natin. Hi, Cora McCarver. Mekos Mekos Survey.
'Di ba? Ayon sa ating Cathy Binag, okay, na sinabi sa kanya ng kanyang ex-boyfriend na si T B F na talagang si Satanas ay nakipagtsoktsakan blues. Okay?
Nako.
Sa kung sinong, kung sinong adiktos na bangag katulad nila. Right? So, hindi na naman bago yung balitang yan, kaya nga dapat yan ang inuulit-ulit natin. So, if we talk about what? Itong, itong ano na to, itong kadyutahan nila, sa nangyayari po ngayon, okay, sa ating bayan, lahat ito kabangagan.
Nako.
Kasi nga, for so, May, June, July, August, September, October, I think seven months na sila nagra-, nag, naghihiring patungkol sa pogo-pogo na yan at po, tungkol sa pagdiin kay Pangulong Duterte. Mga palangga, nakalimutan nyo ba na in twenty nineteen, wala na tayo sa I C C? Okay? So yung mga kadyot ka, mga kasyongahan ng mga Huwad Committee na pinipilit nila idiin si Bato, si Bong Go, si Caramat, kung sino pa man, si Pangulong Duterte, ito ay parang katulad ng survey, mind conditioning.
Babay na. Oh, mind conditioning pala.
Mina-mindset kayo para sa darating na eleksyon, para mabura si Sara Duterte o kung sino man ang mabura. Kasi ay pinaliwanag ni, ah, Solicitor General, ah, Menardo Guevarra, di ba? Okay? Pinaliwanag niya sa kan-, doon sa pagdinig. Okay? Pagdinig sa Huwad Committee. Teka, tingnan natin to. Ayan. Sa Huwad Committee na kasi ginigiit nito ni Abante, ng mga Jotang Ginimes, na ang I C C dapat daw makipag-cooperate si Pangulong Duterte, si Bato, lahat ng dinadawit nila dapat makipag-cooperate.
Na ano, madam?
Inasuplak sila nga eh. Nakita niyo kung gaano ka-vovo ang mga kawatan dyan sa Congress. Sabi ni Menardo, pwede sila mag-imbestiga, pero walang legal obligation o walang legal, okay, papel, black and white, na makakapagsabi na ang mga dinadang, sinasangkot dito sa, ah, E J K na yan, na gusto, gustong panira kay Pangulong Duterte, ay dapat sila ay maki, ah, cooperate dito sa I C C.
Nako po. <laughs>
Wala na nga tayo dyan, di ba? Expose ko yan sa inyo.